So hello po sa inyong lahat. So sa video natin today, pag-usapan po natin yung isang katanungan ng ating kababayan. Ito po yung question niya. Ano po ang twejikgeum, madam? Applicable ba yan sa mga seasonal farmer? So ano nga ba yung twejikgeum? Yung twejikgeum po, yan po yung tinatawag nila na severance pay ng mga manggagawa dito sa South Korea. Applicable po yan sa lahat ng manggagawa sa South Korea. Kahit ano pa yung visa mo, kahit TNT ka pa, illegal worker, or kaya naman kayo ay student visa, or kaya naman tourist visa na nagtatrabaho sa South Korea. Applicable po sa inyo lahat yan. Kasi dito sa South Korea, tinatawag nila na twejikgeum. Nakalagay po yan sa parang labor law nila na lahat ng manggagawa, basta nagtatrabaho ka sa isang company at sinasahuran ka ng employer mo, considered na empleyado ka na. Walang nakasulat doon na hindi pa pwede yung ganitong visa. Basta lahat ng nagtatrabaho at sumasahod, consider na empleyado. Lahat ng empleyado dito sa South Korea, basta makapagtrabaho ka ng 365 days or 1 year sa isang company lamang, maaari ka makatanggap ng twejikgeum. So, dun sa question niya na seasonal farmer, applicable daw ba sa kanila yung twejikgeum? Opo. Kahit po yung mga farmer dito sa South Korea, maaari po kayo makatanggap ng twejikgeum. Kaya lamang po, kung kayo po ay seasonal farmer, kontrata ninyo is 6 months lang, tapos uuwi kayo ng Pilipinas, tapos babalik ulit kayo. Pag ganun po, dahil hindi nyo nabuo yung isang taon, wala po kayong matatanggap na twejikgeum. Pero kapag ang isang seasonal worker, halimbawa pumunta ng South Korea, nagtrabaho ng 6 months, tapos kailangan na niya umuwi ng Pilipinas, pero hindi siya umuwi. Nag-TNT siya dito sa South Korea, tapos nagtrabaho siya continuous dun sa farm na pinagtatrabahuhan niya hanggang sa makaabot siya ng isang taon or isang taong mahigit, maaari po siyang maghabol ng twejikgeum niya dun sa employer niya. So sana nasagot po natin ng maayos yung question ng ating kababayan. Annyeong!